Matapos ang siyam na buwan, naghayag si dating ONE Strawweight World Champion Joshua Pacio na target niyang bawiin ang kanyang titulo. Pero bago ang tinatamasa niyang rematch, kailangan muna niyang talunin ang isang undefeated Russian grappler. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Nakasalalay sa resulta ng susunod na laban ni Joshua Pacio kung magkakaroon pa siya ng pagkakataong mabawi ang kanyang ONE Strawweight title. Matapos matalo sa kasalukuyang kampeon ng dibisyon na si Jarred Brooks noong Disyembre, ay magbabalik aksyon na si Pacio na desidido na ipakitang muli ang kanyang lakas.
I'm very, very ready and yun, yun yung focus ko ngayon is to grab the win. Hindi lang yung manalo but uh, to win in a spectacular fashion.
Ang undefeated Russian rising star na si Mansur Malachiev ang kanyang makakalaban. Sa kabila nito, hindi naman nasisindak si Pacio.
I think I fought the best wrestler in my division. I fought the best uh, grapplers in my grappler in my division. Pero wag natin na maliitin si Malachiev.
Walang duda na isang rematch kontra kay Brooks ang numero unong target ni Pacio kung magtatagumpay siya sa paparating niyang laban. Pero bukod sa rematch ay may nais pang makalaban si Pacio.
Kung nanalo tayo dito, which is I'm going to win. <laughs> Of course, gusto ko sana yun, title match. But if they give me Bokang, I will still accept it.
Magaganap ang bakbakang Pacio versus Malachiev sa undercard ng One Fight Night fifteen sa darating na ika-anim ng Oktubre. Idaraos ito sa Lumpini Boxing Stadium sa Bangkok, Thailand. Rafael Bandayrel para sa Bayan.